Dinagsa ng mga artista ang burol ngayon ng yumaong A B S C B N head na si Deo Endrinal na pumanaw nitong nakaraang February three. Isa si Deo Endrinal sa pinaka-beloved head ng A B S C B N na nagbigay tsansa sa maraming artista upang makilala at maipakita ang mga talento nila. Kaya naman ganoon na lang din karaming mga artista mula A B S C B N ang dumalaw sa kanyang burol at nakiramay sa kanyang pagpanaw. Si Coco Martin ay isa sa mga pinakaunang dumating sa burol at siya ring pinagkatiwalaan ng pamilya Endrinal na maghatid ng urn ng abo ni Deo Endrinal sa gitna para sa viewing. Yung Ang Probinsyano at Batang Quiapo ni Coco Martin, ang nasa likod ng mga serye na ito ay ang Dreamscape head na si Deo Endrinal. Dumating din sina Alexa Ilacad at K D Estrada sa burol. Ayon sa caption ng Endrinal family member na nagvideo, mga bunso ni Deo T. Endrinal. Bumuhos naman ang luha ni Sharon Cuneta nang makita na ang mga abo ng kaibigan niya. Isa din sa dumalaw sa burol ay ang aktres na si Andrea Brillantes nang alalahanin niya ang mabubuting bagay na nagawa nito sa kanya. Ayon kay Andrea, utang daw niya ang kanyang career sa yumaong A B S C B N head. Ayon kay Andrea, malaki po talaga yung naitulong sa akin ni Sir Deo. Isa po talaga siya sa mga naniwala sa akin at binigyan din talaga po ako ng break. Isa siya sa mga dahilan kung bakit po andito ako ngayon dahil naniwala po siya sa akin. Siguro eighty percent po ng shows ko or eighty-five or ninety percent ng shows ko po ay Dreamscape at halos lahat ng mga naging lead ko po ay Dreamscape din. Kaya ang laki din po ng naitulong ni Sir Deo sa life ko at sa pagpapatupad ng mga pangarap ko. Ilang most notable na proyektong ginampanan ni Andrea Brillantes under Deo Endrinal ay ang Kadenang Ginto, Huwag Kang Mangamba at Senior High. Si Loisa Andalio naman ay dumalaw din sa burol kasama ang kanyang boyfriend na si Ronnie Alonte. Nag-alay ng isang emosyonal na mensahe si Loisa. Ayon sa kanya, Sir Deo, hinding-hindi ako magsasawang magpasalamat sa'yo. Ikaw yung unang pumalakpak para sa akin at nagsasabi rin sa mga palpak ko. Ikaw ang nagsabi sa akin na mag-action na ako ngayon dahil nakikita mong kaya ko. Sir Deo, maraming salamat po sa pagmamahal at pagtitiwala. Mamimiss kita, Sir Deo, at lalo kong huhusayan para sa'yo. Never forget who helped you in a difficult time at Deo Endrinal, maraming salamat po. Dumating din si Ryza Cenon na nabigyan ng work ni Sir Deo sa Ang Probinsyano at The General's Daughter noon. Dumalaw din si Francine Diaz pero hindi siya nakuhanan ng kamera doon. Nagbigay siya ng mensahe sa I G niya. Ayon sa kanya, rest in paradise. Thank you for choosing me to be your Cassie Mondragon, Ninong Deo. Ayon naman kay Shaina Magdayao na dumalaw din sa burol, sa industry pa lang natin, Sir D, sobrang dami mo nang natulungan. Masakit na masarap marinig buong araw ang kwento ng mga taong na-bless mo with your presence and generosity. Mission accomplished at sixty. Sir D, salamat.